Kamusta mga mag-aaral? Meron tayong isang paksa na ating tatalakayin na napakahalaga na masimulan na habang maaga pa, habang kayo ay nasa ikawalong baitang pa lamang. At ito po ay may kinalaman sa pananaliksik. Siya nga pala, magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon, tatalakayin natin ang paksa may kinalaman sa pananaliksik. Dalawa ito, pero ginawa ko na lamang isa. Nang sa ganoon ay magkaroon tayo ng, uh, ng tinatawag na pagkaunawa sa diskusyong ito. Halina at tayo ay magtalakay. Unang-una sa lahat ay ang mga hakbang sa pananaliksik. Alamin natin ano-ano yung mga, mga hakbang na ito. Alam nyo kasi, kapag ka tayo ay magbibigay o magsasagawa ng pananaliksik, napakahalaga po na malaman natin ano-ano ang mga steps, kumbaga, o mga hakbang para makabuo ka ng isang sulating pananaliksik. Katunayan, mahalaga rin na malaman natin yan para hindi na po tayo gaanong mahirapan kung sakasakali na mayroon kayong gagawing ganoon ding paksa o pananaliksik na inyong isasagawa. Una sa lahat, pumili ng paksa. Mahalagang isaalang-alang na ang iyong paksang pipiliin ay nagtataglay ng kawilihan, angkop sa iyong interes at kakayahan. At tiyak na may mga datos na mapagkukuhanan ng mas maging makatotohanan at makabuluhan ang iyong gagawing pananaliksik. Siguraduhin mo na yung paksang yan, alam mo kung paano mo maisagawa yan. Kasi real talk, kapag ka pananaliksik, ikaw po ang magsosolve o magbibigay ng solusyon sa problemang ikaw yung may gawa, di ba? <laughs> Kaya mahalaga po yun. Okay? Pangalawa, paglilimita ng paksa. Siguraduhin mo kung ano yung paksa mo, yun na yun. Hindi yung tipo maghanap pa ng iba't ibang ano, mga subtopics pa dyan, mag-focus ka lamang sa isa. Maging tiyak sa paksang pipiliin. Kailangan, kailangang limitahan lamang ang napiling paksa nang matapos mo ito sang-ayon sa target na panahon. Ginagawang batayan ang sakop ng panahon, edad, kasarian, grupong kinabibila-, kinabibilangan, anyo o uri, at sakop ng perspektiba. Gaya po ng inyo pong napansin na paksa.
Meron diyang paksa at ano yung nalimitang paksa. Pansinin nyo. Yung paksa halimbawa ay ang kahalagahan ng social media sa mag-aaral sa Tarlac. Pero pag nakita natin yung nalimitahang paksa, ito, ang kahalagahan ng paggamit ng social media sa pag-aaral ng mga mag-aaral sa Tarlac. O pwedeng ganito yung aking gagawin. Yung paksa, ang kahalagahan ng social media sa mag-aaral sa is sa Tarlac. So may nabanggit na ganito. Pero kung gagawa man ako ng nalimitahang, nalimitang paksa, ganito. Ang kahalagahan ng paggamit ng social media sa bawat mag-aaral sa, sa sabihin nating distrito, sa team, sa katimugang distrito ng bayan ng Tarlac. Pwedeng ganun din yan. Nakadepende yan. Pag, pagkatandaan natin, mayroong tinatawag na paglili, paglilimita. Bakit? Nakafocus na yan sa ano ba yung pinaka-target mong audience, ano ba yung pinaka-target mong paksa, at ano yung pinaka-target mong pag-aaral. Paghahanda ng pansamantalang bibliograpiya. Ang bibliograpiya o talasanggunian sa Tagalog, pareho kasing Tagalog, pero yung pinaka-Tagalog niya kasi ay talasang sanggunian, ay talaan ng iba't ibang sanggunian tulad ng mga aklat, artikulo, ulat, periodiko, magasin, at iba pang nalathalang material maging sa internet. Tiyaking ang mga sangguniang gagamitin katulad ng mga nabanggit natin ay may kaugnayan sa paksang napili at mahalagang unawain at basahing mabuti ang mga nilalaman nito. Halimbawa, ako'y gumawa ng isang thesis na may kinalaman sa uh, TikTok generation. Halimbawa, tapos ang focus ko ay may kinalaman sa ano dapat gagawin ng mga Christian leaders, lalong-lalo may kinalaman sa mga mahalagang mga tanong, may kinalaman sa pananampalataya. Yamang ang focus ko ay mga yung maituturing na quote-and-quote TikTok generations, o let's say Gen Z, doon lamang ako magfo-focus at kung ano yung mga yung mga nagamit ko mga material, yun lang. Pambihira, TikTok generation and Christian leaders, pero ang naano, ang naibili mong libro o ang na-cite mong libro eh tungkol ito sa kung paano magluto ng manok, uh, pritong manok, <laughs> di ba? Kaya siguraduhin dapat na habang naghanda ka ng pansamantalang bibliography, bibliograpiya, siguraduhin mo na ito po ay naka, uh, naaangkop sa mismong paksa na iyong gagawin. At dahil dyan, outline na po ang issue dyan. Ano yung gagawin mo? Ang pagbuo ng pansamantalang balangkas. Ang balangkas ay nagsisilbing pundasyon o modelo ng gagawing pananaliksik. Kasama ito sa pananaliksik kasi nga, ito yung magiging gabay natin. Sa paglikha ng balangkas, inuunang isinusulat ang pangunahing ideya nito.
Kasunod naman nito, ang mga pantulong na ideya. Kumbaga, merong topic, may subtopic, ano, at marami pang iba. Siyempre, dapat nakaayos yan. Yung pagkakasunod-sunod ng mga ideya, halaga, at iba pang salik na kailangan sa balangkas na napili. Siyempre, meron dito yung tinatawag na paghanda ng iwinastong balangkas o final outline, katulad ng inyo pong nakikita ngayon sa inyong screen. Ito na ang magiging pinal na balangkas ng iyong pananaliksik, kung saan naisasaayo, na, I mean, nakaayos na ito. Naayos na ang mga impormasyon o detalye na dapat isama sa balangkas. Gaya po ng inyong napansin. Ito ay halimbawa lang yan. Depende po yan kung ano yung estilo ng gagawin mo. May pangunahing ideya, tapos ano yung mga supporting details. Dito ka na magsusulat, ah, dito ka na magsisimula kumbaga sa pagsusulat ng burador o rough draft. Ngayon, nakabuo ka na ng balangkas, magsimula ka na ngayon sa pagsusulat ng burador na nagtataglay ng mga ideya mula sa paksa, katawan na binubuo ng mga mahalagang detalye hanggang sa konklusyon na siyang magiging buod ng mga natuklasan mo sa pananaliksik. Siyempre, kailangan yung tinatawag na pagre-rebisa o revision ng naturang draft. Ito yung kumbaga, ayusin na yan, editing at marami pang iba. Ano yung mga istruktura na dapat ayusin, yung pangungusap, bantas, pagba-, pagbababay, pagbabaybay, at iba pa. Pag natapos na yung pagrebisa, final manuscript na. Ito ang tawag sa C P o pinal na papel ng pananaliksik kung saan nakapaloob dito ang mga ginawa mong hakbang mula umpisa hanggang sa huling hakbang ng iyong ng isang sistematikong pananaliksik. Sa katunayan, meron, uh, na akong nagawa at ito po ay nakritik. Sa kasalukuyan, uh, as of this recording, kumbaga, sisimulan ko na yung yan, yung pin, yung pagre-rebisa at pagsulat ng pinal na manuskrito. Ah, pakatandaan natin, kapag ka final manuscript na, yun na yun. Nakabuo ka na ng iyong pananaliksik. Siyempre, dahil dya-, dahil dito, papasok tayo sa mga pahayag sa pagsasaayos ng mga datos. Yung mga data o datos na iyong nakalap, kumbaga. Eh, ano naman to? Karaniwang ginagamit ng mga paraan ng presentasyon ang tekstual o patalatang paraan. Dito, uh, dito ay gumagamit ng mga salita para maipakita ang resulta ng ginagawang pag-aaral. Bukod pa sa nabanggit, dito gumagamit, ah, ayun na nga, dahil sa gumagamit dito ng mga salita sa presentasyon ng mga datos, nararapat na hindi pumaligoy sa paglalahad. Dapat ito po ay malinaw, hindi yung tipo meron pang palapalabok dyan. Focus lang, kumbaga, gumamit ng mga simpleng salita para maihatid ng maayos ang mensahe.
Eh kasi makakatulong talaga yan, lalo na pagka merong mga bagong henerasyon na mag-aaral talaga. Tandaan po itong mga gawain. Meron tayong patakaran o kardinal kung saan ginagamit, ito ay ginagamit sa karaniwang paraan ng pagbilang ng pangalan o panghalip. Pangalawa, panunuran o ordinal. Kanina kardinal, ngayon ordinal. Patakaran, panunuran. Sa panunuran, kumbaga, uh, ginagamit dito, ginagamit ito sa pagpapahayag ng pagkakasunod-sunod ng mga pangalan o panghalip. Yung kardinal eh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Pag ordinal, una, pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, bahala na. <laughs> Ganon. May tinatawag na pamahagi. Ginagamit sa pagpapahayag ng pagkakabahabahagi o pagkakahati-hati sa kabuuan ng isang bagay. Sangkatlo, sangkapat, kalahati, tigdalawa, fraction. Kumbaga, kapag ka panla-, palansak, ginagamit sa pagsasaad ng mga bukod na pagsasama-sama ng mga pangalan o panghalip. Isahan, dalawahan, tatluhan, ganyan. Pahalaga, ginagamit sa pagbibigay ng halaga sa isang bagay na binibili. Magkano yan? Piso, dos, tres, kwatro, dalawang piso, isang daan piso, yan. At kapag kapatakda, nagsasaad ng tiyak na bilang sa pamamagitan ng pag-uulit-ulit ng unang pantig sa salitang bilang. Ganun po yun. So yan yung mga punto de vista may kinalaman sa pagbilang. Pag direktang sipi o tuwirang sipi, ayan, pansinin nyo po. Tuwirang pagkuha ito ng sinabi o ipinahayag ng isang tao. Sinisipi ang partikular na pahayag o sinabi ng isang tao, lalo na kung meron itong malaking ambag o ugnayan sa kanyang tinuran sa ginawang sulatin o pagpapahayag. Halimbawa, sabihin natin yung akda ni Rizal. Tapos ang quotation ay ito. Bagamat ang alam ko, hindi yata si Rizal ang nagsulat talaga. Pero sige, sabihin natin na kay Rizal yan. Halimbawa lang naman, no? Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay daig pa sa hayop, daig pa ang hayop at malansang isda. Mayroon kayo napi-, map-, napapansin dyan na direktang C P o quotation. Yan po yun. Paano naman ang synopsis? Sinusulat ito sa sariling pangungusap. Buod, pinaikli. Kung mapapansin niyo yung una, yung original na teksto, ang haba, di ba? Subalit pagdating sa synopsis o buod, simple na, di ba? Gumagamit ng dialektong Kapampangan ng Tarlac at Pampanga.
Ganun lang po siya. Yan ang buod o synopsis. Ano naman itong précis o précis? Ito ay ang version ng pinaikling synopsis o buod. Pinapanatili ang pangunahing kaisipan at pananaw ng sumulat ng orihinal. Hindi ito pinapasukan ng kahit anumang mga opinyon o palagay ng naglalagom. Maingat na pag-unawa sa tekstong binasa ang ginagawa. Pansinin natin yung orihinal na teksto, ha? Ang mga Pilipino ay likas na matulungin sa panahon ng krisis. Ang katangian ito ay namumukod tangi sapagkat nakikilala ang mga Pilipino maging sa ibang bansa. Ang espiritu ng bayanihan ay namamayani sa kanilang puso kahit sa anumang panahon. Lubos itong nakita, lalo na sa panahon ng pandemya. E ano yung précis o presi? Simple lang, matulungin ang mga Pilipino kaya nakilala ang mga ito maging sa ibang bansa. Ganun lang po siya. Paano naman po yung hawig o paraphrase? Ito, pagkas kasing hawig o paraphrase, hindi po ito yung parang word for word, kumbaga. Diba? Muling pag-uulit ng talata sa sariling pangungusap na hindi gaanong teknikal. Ngunit, singhaba rin ng orihinal na talata. Gaya po ng inyo po nakikita ngayon. Yung orihinal, sabi, maraming mga tao ang naghangad ng kayamanan upang ganap na maging maligaya. At kung ipaparaphrase yan, hindi kailangan ng kayamanan upang maging maligaya. Di ba? Napakasimple. At ang panghuli ay ang abstract. Isang malaking lagom ng pinal na papel. Ngayon kung ikaw ay dadako sa pananaliksik, lalo na kung ikaw ay grade ten na, o kaya sa senior high, o kung magka-college ka man, makikita mo ito. Makikita mo yung tinatawag na abstract. Kailangang maglaman ito ng introduction o, intro, o panimula, paglalahad ng suliranin, sakop at limitasyon ng pag-aaral, pananaliksik, pamaraan, buod, konklusyon at rekomendasyon. Diyan po nagtatapos ang ating mga talakayan sa unang markahan sa Pilipino. Nawa, mayroon po tayong natutunan sa kabuuan ng talakayang ito. Nawa, kung hindi nyo po pa, uh, hindi pa po ninyo napanood yung iba pang mga video may kinalaman dyan, bisitahin nyo po uli yung mga video na yan. At dalangin ko sa Panginoon na bukod sa kayo po ay nakakapag-aral naman, nakapag-aral po ng may kaayusan, nawa, lalo na pagka naire-review nyo po ang mga talakayang tulad nito, Nawa ay mas lalo po nating maintindihan yung mga aralin na ito. So, yun lamang po ang ating talakayan at magkita-kita po tayo sa ikalawang markahan sa Filipino eight. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod na video lesson.